Alrighty. <laughs> Hi guys. Welcome back. So galing pala kami ni China na bili ng dinner. Pumunta kami ng sushi. Kasi wala na time magluto. Tinamad daw magluto guys actually. Sushi Chapaguri noodles. Korean pala to siya. Hindi na may tsura <laughs> guys.
Hindi may tsura na lamog na.
Hindi yan mawala yung sashimi niya. Ayan, sashimi.
Ah.
Yung. Sinundo ko pala si China. 10-hour shift. So, pagod si Lola. So, kaya bumili na lang kami ng dinner. Movie night. Kasi off siya bukas. Yung dalawang aso nandun sa sala. Kain muna kami guys. And thank you pala sa mga lahat nag-comment dun sa previous video namin na na-miss nila yung vlog namin. Okay guys, done. Tapos, ubos. Tapos and ubos na. Simot sarap. Hindi masyadong gutom. Hi, Josh. Hello! Nanood kami ng sa title na nila. The Call of the Wild sa Netflix. Yung dalawa guys, nag-aantay na. Why? Uy, galit, galit. Uy, galit, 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 galit. Uy. Hi, Shosh. Excited naman na. Uy! Agoy! <laughs> Uy, Shosh! <laughs> Agoy.
Yes. Yes, okay.
Say hi, B. Say hi mo na, B. Say hi mo na, B.
Anong gahay mo sa camera?
<laughs> Uy. Uy, uy. Sit down na. Ito si Rosie guys, mahirapan kami manood pag ng movie pag merong mga aso. Pag nakita niya kahit sa TV lang, ang ingay niya, tignan niyo. Oh?
Right on cue, Rosie.
<laughs> Yun.
It's okay. I won't. It's okay.
Ewan ko ba nito? It's okay.
Panda, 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 panda.
Good morning guys. Cold morning. Grabe, sobrang lamig. Nag-ice pa yung mga grass namin. 7 a.m. Dito lang kami sa labas para mag-wiwi yung dalawang aso. Nag-ice dito sa labas guys. Ito yung isa sa mga struggle pag nandito kayo sa malamig na mga area. Yung paggising ng umaga, lalo na pag meron kayong work sa morning. Sobrang lamig. Sanayan na lang talaga. Yung Canberra, isa sa pinakamalamig na lugar dito sa Australia. Guys, meron akong bagong cutlings ng Monstera. Monstera Deliciosa. Meron na siyang roots. Meron na siyang lumalabas na roots. Meron siyang dalawang dahon, dalawang leaves. Ang gaganda na yung dahon niya guys. Oh. Yay! Meron na siyang mga split ba yan or cut? Ayan. Ganda. Nice. So, galing to siya sa Monstera namin na malaki. Siguro after mga 5 weeks, pwede na to siyang iripat. Ayan guys, so tingnan nyo yung dahon. Ang ganda. Bili ko pala tong crystal na vase. Made in Italy to siya. Nabili ko lang to siya sa thrift store. Yung cuttings na yun guys, galing siya dito. And kinat ko siya dito. Kasi iba yung direction na yung mga dahon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, nung binili namin yung Monstera na to guys, ano pa lang siya? Apat or tatlong dahon pa lang. Yan, maliit pa. Ngayon, sobrang laki na. Eee. Isa din to sa gusto ko na halaman dito sa bahay, yung Scindapsus. Hindi siya masyadong makita but silvery yung ano niya. Hindi siya puti. Meron akong mga cutlings nito. Ang dami ko ng cutlings na nagawa. Kagaya nito, Philodendron micans. Meron na siyang mga roots. Meron siyang mga 12 cutlings. Next week, lilipat ko na to siya sa pot. Ito guys, yung anthurium ko, hindi siya masyadong nagta-thrive eh. Isa to sa mga nagsa-struggle na mga halaman dito sa bahay. Ito naman, <laughs> hindi ko akalain na lalaki siya guys. Ito yung Monstera na Swiss cheese. Ayun, no, lalaki ng mga dahon. Papalitan ko to siya ng pole. Ganito pa lang siya kaliit eh. Binigay pala to siya. Binigay to siya ni Auntie Piding. Ito lang siya kaliit dati. Yan. Pero ngayon, ayun, sobrang laki na. January lang to siya binigay sa amin. Bilis lumaki. Tsaka ang gaganda ng mga dahon, no? Yung dahon ng Swiss cheese ay lalaki pa siya ng ano, same ng Monstera Deliciosa. Hopefully, by summer, mas lalaki pa siya. Ngayong ano, mga December siguro. Ito naman yung Fiddle Leaf Fig. Magto 2 years na to sa amin. Laki na, no? <laughs> Nung pagkabili namin dito guys, ganito lang siya kataas. Mga 1 meter. Ngayon, sobrang laki na. 2 meters mahigit na siguro to. Or magti 3 meters na. Alagang-alaga to ni China. Yung dahon niya, super shiny. Pero yung mga lumang dahon, of course, malalagas to siya. Pero at least nagta-thrive siya. Yan, daming mga bagong dahon. Nice. Guys, gusto ko lang i-share yung ano, isa sa mga struggles namin dito, no, ni China. Nung unang dating namin sa Australia. Nung dumating kami way back 2014, kasagsagan ng winter. June 8 kami dumating sa Melbourne. <laughs> Melbourne. Dumating kami sa Melbourne and diretso dito sa Canberra. So, hindi namin na-anticipate na ganito pala kalamig. Pero sinabihan na kami na ano, winter time kami dadating. But, you know, galing sa Pilipinas, first time namin sa winter season talaga. So, yun, sobrang lamig. Struggle sa paggising, lalo na sa umaga. Meron naman kaming mga dalang jackets, pero yung jacket namin is hindi talaga sapat. Although, meron kaming mga thermal, nakabili na kami ng mga thermal. Parang naninibago yung katawan namin sa lamig. China, lalo na si China, lamigin yan siya eh. Ayaw niya ng sobrang lamig. But she survived. <laughs> Nahirapan pa kami kasi wala pa kaming kotse noon. Ilang months kami nagbabas. Lalo na that time, no? Konti pa yung bus. Eh ngayon medyo okay na. Dumarami na. Meron ng mga tram, pero wala pang train dito. Yung ID, madali lang kumuha dito guys actually. Pilipinas sobrang hirap. Akala talaga namin na mahirapan kami kumuha ng proof of identification dito. Pero sobrang dali lang guys. Halos lahat is online na. And I hope maging ganyan sa Pilipinas para ano, Less hassle. Anyway, yun, nakakatawa yun guys kasi lalo na pag uuwi kami ng gabi kasi pag winter dito, maaga mag sunset, siguro mga 5, medyo madilim na. Ang dami pang possums dito. Lalo na dun sa area na una naming natirhan, pag uuwi kami ni Sheena galing work, 6, 6:30 na kasi nagbabas lang kami. Eh, merong iskinita na maliit, ang daming puno, ang daming possums doon, nakala naming aswang kasi iba yung sounds nila eh. So yun, takbo kami ni Sheena. <laughs> Of course, culture shock kami kasi hindi namin naintindihan yung mga salita nila. Lalo na ako, yung language barrier. Yung unang taon, nahihirapan talaga akong intindihin yung salita nila, yung Australian na English. Hindi ko alam sa inyo kung madali lang kayong nakagets, pero ako talaga nahihirapan ako kasi medyo slang, super slang. Nasanay kasi tayo na American English, lalo na ako nasanay ng American English. Pero dito, lalo na yung mga countryside, how you doing, mate? As the years go by, medyo nagigets ko na sila. Sanayan lang talaga. Yung language at saka yung climate dito, lalo na dito sa Canberra. Yun yung struggle namin. Okay lang, sanayan lang talaga. Hindi ko alam kung sa inyo guys kung nagigets nyo ba kaagad. Comment down below kung ano yung pinakamahirap. Hindi nyo maintindihan talaga hanggang ngayon. Siguro yung hindi ko masyadong maintindihan ngayon yung mga shortcuts nila. Yung mga basic, yung mga Arvo, yung Arvo is afternoon, servo, gas station, or petrol station. May mga ibang Australian words na shortcut na hindi ko talaga naiintindihan. Meron din silang ta, ta, yung lalo na sa work, ta, ta. Thank you pala yun. Thank you. Nakakatawa, but kung nandun ka sa situation na yun guys, parang yung utak mo, ha? Ano yun? Comment down below guys, share nyo kung ano yung pinakamahirap na or struggles nyo dito sa Australia nung unang dating nyo. Good morning guys! Another day. Sobrang lamig ngayon. Galing pala nag-snow kanina, 7 o'clock ng umaga. Nag-snow na dito sa amin. First time kong ma-experience na <laughs> mag-snow dito sa aming lugar. Galing pala kami kagabi kanila Pearl and kasi birthday ni Pearl. Doon kami nag-dinner. Meron kasi yan nangyari. Prepare lang ako ng breakfast kasi meron akong pasok. And meron pala akong cutlings guys na ginawa. Neon photos. Ayan, wala pa siyang roots. So mag-aantay pa ako ng mga 5 to 6 weeks para ilipat to sa pot. Pero mga 2 weeks, lalabas na mga roots nito. Wala pa siya. Oh. Meron akong 10 cutlings. Maganda to siya pag malipat na sa pot. Siguro napapansin nyo na hindi kami masyadong nagsasama ni China sa video, no? Kasi yung schedule namin is morning siya, afternoon ako. Kaya pag uwi sa bahay, medyo pagod na. Hindi na makapag-vlog. Shoutout pala kay Hanara. Galing siya ng CDO eh. Kakarating niya lang dito sa Australia. Galing siya nagbakasyon sa Pinas. Sarap to. Ang tagal ko nang hindi nakakakain. So galing siya ng Ibaan, Batangas. Sweet peanut. Oh, thank you, Hanara. Rising star na influencer yan siya dito sa Canberra. Meron na siyang 50K followers sa Facebook. Follow niyo lang siya sa FB page niya, Hanara Kim. No, si China bumili pala ng chicharon. Sarap to siya, spicy chicharon. Ito yung dalawa.
Oh, sobrang lamig, no? Lamig. Lamig. Ay, shush, shush, shush. Ito makulit, oh. Ito yung makulit, oh. Josh. Yo, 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 yo. Hello, guys. Sobrang lamig ngayong gabi. Off namin dalawa. Nagkasakit siya. Luto lang ako ng sinigang na baboy. Yun. Yung bok choy, pechay. Lalagyan ko din siya ng spinach. Yun lang. Solved na yun. Doon lang kami kakain sa kabilang sala. Masama pa yung pakiramdam niya simula kahapon. Puntahan natin sila. Chill lang silang tatlo, guys. Oh. Ah, tingnan nyo. Pasensya na makalat dito kasi dito kami natulog kagabi. Nag-movie marathon dalawa, oh. Pagod yan, no? Si Almond, bagong ligo yan. Super bango. Ito, super baho. Ngayong gabi, dito na naman kami matutulog.